Ayan, organic saging mga kaibigan. Ay, ang dami dito mga tinatapon. Ayan oh. Organic bananas, grabe no. May mga maliliit na pirasong ganito, may marong malaki din. Mga kawaw pa talaga.
Kumusta mga ka-idol, ang pagbabalik ng ating YouTube channel, Boyjun Channel.
Mm, pwede mo pa yan gawing mga banana bread, yung mga ganito. So, sayang sa mga saging oh.
Sa ating video ngayon, may channel na naman tayong ere-review.
Binasura mga plato mga kaibigan, pang isang pamilya.
Ang channel ni Inday Roning, nag-join ito noong bulan ng June twenty-one, twenty nineteen at may video views itong umaabot ng one hundred twelve million, five hundred eight thousand, five hundred nineteen, at dito sa kanyang subscribers, umaabot ito ng one point four million. At dito sa video natin ngayon, ating alamin kung magkaano na ba ang kanilang mga sinasahod sa YouTube, o estimated revenue ng kanilang mga channel. Disclaimer lang mga ka-idol, ang lahat ng mga binabanggit ko dito ay estimated ko lamang, gamit ang isang website na ang Social Blade. Ang Social Blade ay isang public website na kahit sino ay pwedeng tumingin dito. At maaari ninyong makita ang lahat ng YouTube sahod o estimated revenue ng inyong mga kilalang mga vloggers, or mga content creators na inyong nakilala. Ang layunin natin dito ay para makapagbigay ng inspirasyon sa ating mga maliliit na mga vloggers katulad ko. At kung may kakilala kayong mga vloggers na gusto ninyo malaman ang kanilang mga YouTube sahod, o gusto ninyong i-review ang kanilang mga channel, e-comment ninyo dyan sa baba, at ating gagawan ng video, katulad nito. At dito na tayo sa kanyang official website ang Social Blade. Dito ating makikita ang kabuuan ng kanyang channel. May nakuha itong one million subscribers, at may six hundred one upload video, at dito naman sa kanyang video views, may nakuha itong one hundred thirteen million, at nag-umpisa itong mag-vlog noon June twenty, twenty nineteen. At dito sa kanyang grade C, at dito naman sa kanyang Social Blade rank, pang three hundred twenty-eight thousand four hundred twenty-two, at dito naman sa kanyang subscribers ranks pang one thousand two hundred ninety-seven, at dito naman sa kanyang video views rank, pang one hundred eighty thousand seven hundred thirteen, at dito naman sa kanyang U S rank, pang one thousand fifty-nine po ito. At dito sa kanyang people rank naman, eight hundred seventy-two ito. At dito na tayo sa kanyang the last thirty days na subscribers, wala itong nakalagay, at dito sa kanyang the last thirty days na video views, may nakuha itong one point four million, at dito na tayo sa kanyang daily channel metrics. Dito ating makikita ang mga nakadagdag na subscribers at ang mga video views na nakadagdag, at sa kanyang estimated earnings sa araw-araw na mga nakadagdag.
At dito tayo magpuko sa kanyang daily average, weekly average, at sa the last thirty days. Umpisahan natin sa daily average. Dito sa kanyang video view, may nakuha itong forty-seven thousand eight hundred ninety-seven, at dito sa kanyang estimated earnings sa lowest, may nakuha itong twelve U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May six hundred eighty-four pesos ito. At dito naman sa kanyang daily average sa highs, may nakuha itong one hundred ninety-two U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May ten thousand nine hundred forty-four pesos po ito. At dito na tayo sa kanyang weekly average, may video views itong nakukuha na umaabot ng three hundred thirty-one thousand four hundred ninety-two, at may isa po itong upload video. At dito na tayo sa kanyang lowest estimated earning, may nakukuha itong eighty-three U S dollars, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ng four thousand seven hundred thirty-one pesos. At dito naman sa kanyang estimated earnings sa weekly sa highs, may nakuha itong one thousand three hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng seventy-four thousand one hundred pesos. At dito na tayo sa kanyang the last thirty days, o monthly estimated revenue, may nakuha itong one million four hundred thirty-six thousand nine hundred twenty-four video views, at dito ating makikita na may anim na upload video po ito. At dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue, sa lowest, may nakuha itong three hundred fifty-nine U S dollars, kung ating ipalit sa peso, may pera itong umaabot ng twenty thousand four hundred sixty-three pesos. At dito naman sa kanyang monthly estimated revenue, sa highs, may nakukuha itong five thousand seven hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May three hundred twenty-four thousand nine hundred pesos po itong pera. Wow! Congratulations sa channel ni Inday Roning, at lalaki pa ang kanilang mga sahod sa YouTube kung hindi tayo mag-skip ng mga ads sa kanilang mga videos. Kung nagustuhan mo ang ating pagre-review ng kanilang mga channel, paki-subscribe, like at comment sa ating mga videos, at hanggang dito na lang tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat.